Pranam Sadhguru, ako si Kapil Dev Behel.
Pranam Sadhguru. My name is Kapil Dev Behel.
Sa ating paghahanap ng magandang buhay, paglago at kalidad nito, ang tao ay inuubos ang natural na yaman.
Um, in our quest for a better life, uh, growth and uh, quality of life, human beings are depleting natural resources.
Naririnig natin na sinisisi ng nakababatang henerasyon ang henerasyon sa pagkaubos ng ekolohiya sa planeta, kapaligiran.
Um, we hear of younger generation blaming this generation for dwindling um, the planet of uh, ecology, environment.
Naniniwala ba kayo na ang sangkatauhan ay patungo sa digmaan para sa tubig at kalamidad bago tayo makalabas mula sa bingit nito?
Do you believe that human beings are um, heading towards water wars and disaster before we come out from the brink, or do you have faith in human ingenuity?
O naniniwala kayo sa talino ng tao, kahusayan sa paglikha?
Ingenuity?
Ito ang kailangan natin na maunawaan.
This is a
Pinag-uusapan natin ang iba't ibang bagay.
thing
Sa ngayon, sila ay may malalim na pagpupulong sa Paris kung saan ang India at iba pang bansa na tinatawag na pangunahing bansa na sa katunayan itong ideya na pinag-uusapan natin sa nakalipas na dalawampung taon, sinasabi ko na ito sa iba't ibang pagtitipon, sinasabi ko na pag-usapan natin ang per capita na hatian ng konsumo at bakas ng karbon.
we are talking about all kinds of things. Right now, they are negotiating hard in Paris, where India and other countries, uh, which are called as the basic countries, which uh, essentially, this is an idea that we've been talking about for the last twenty years. I've been speaking about this at various forums, saying that let's talk per capita division of consumption and carbon footprint.
Kung gagawin natin ito sa India, halos wala tayong bakas dahil karamihan ng tao ay nakatira sa kubo.
If we do that, in India, we hardly have a footprint because most people are living in shacks.
Wala sila talagang kinokonsumo. Wala silang iniiwan na bakas ng karbon.
They're not consuming really anything, they're not leaving a carbon footprint.
Ang isang tao kapag nawala kinabukasan, wala siyang iiwanan na bakas, di ba?
The man disappears tomorrow, he's not left a footprint, all right?
Ngunit mas gusto nila ang ibang bagay. Ito ang usapin na mahirap mapagkasunduan.
But they want a different kind of thing. This is a deal which will have to be hard negotiated, that's happening.
Nangyayari ito. Kung isasantabi natin ang lahat ng ito, sa kalaunan ang sinusubukan mo talagang gawin ay limitahan ang paghahangad ng mga tao.
Leaving this aside, what you're trying to ultimately do is to curtail human aspiration.
Hindi ka magtatagumpay, maniwala ka sa akin.
You will not succeed, believe me.
May mga tao na kilala ko sa mga tahanan sa California, nung una ay nagmamaneho sila ng Prius.
There are people I know in California homes, uh, earlier they were driving Prius, now they're driving a Tesla, but in their garage they got two Ferraris
Ngayon ay nakatesla na. Pero sa garahe nila, may dalawa silang Ferrari o may malaki silang S U V. Okay? Ito ay kapag papasok sila sa opisina. Ito ay kapag pupunta sa pagtitipon, gusto nilang makita sila sa electric car.
or they got a big S U V, okay?
Kapag lalabas kasama ang pamilya, gusto nila gamitin ang disais na silindrong kotse.
This is when they go to the office, when they go to social gatherings, they want to be seen in an electric car.
Tama? Kaya sinasabi ko na hindi mo pwedeng limitahan ang paghahangad ng mga tao.
When they go out with the family, they want to ram a six-cylinder car, all right?
Ang pinakamabuting magagawa mo ay limitahan ang populasyon.
So I'm saying you cannot curtail human aspirations.
Noong simula ng ikadalawampung siglo, tayo ay nasa one point six bilyong katao.
The best thing is to curtail human populations.
Sa ngayon, tayo'y nasa seven point two bilyong katao.
At the beginning of twentieth century, we were one point six billion people.
Sa India noong nineteen forty-seven, tayo ay tatlumpu't tatlong milyong tao.
Today we are seven point two billion people. In India, in nineteen forty-seven, we were thirty-three million people.
Ngayon tayo ay one point two o two one point two five bilyong tao.
Today we are one point two or two point one point two five billion people.
Naging higit na mas marami tayo ng tatlo hanggang apat na beses.
So, three times, four times we've multiplied.
Mababait tayo, pero masyado tayong madami.
We are nice, but we're too many.
Kailangan natin itong maunawaan.
We need to understand this.
Mayroon lang sapat na dami ng buhay ang kayang suportahan ng ating planeta at higit sa lahat dahil sa teknolohikal na kakayahan natin ngayon, maaaring kinukonsumo natin kung ano ang kinukonsumo ng sampung libong tao isang libong taon ang nakalipas.
There is only that much human life that the planet can sustain. And above all, because of technological prowess that we have today, we are consuming probably what ten thousand men would consume a thousand years ago.
Isang tao, ang sinasabi ko. Ang isang tao ay kumukonsumo kung ano ang kinukonsumo ng sampung Libong katao
One man consumed. One
Human being is consuming what ten thousand human beings would consume a thousand years ago.
sanlibong taon ang nakalipas. Kung ganito ang sitwasyon, ang pinakasimpleng gawin natin ay magplano para sa mas konting populasyon sa kinabukasan.
So when this is the case, the simplest thing is we must project or plan for a less population in the future.
Pero ngayon, inaasahan ng United Nations na sa twenty fifty, twenty fifty tayo ay magiging nine point six bilyong katao.
But right now, the United Nations predicts that by two thousand fifty, twenty fifty, we will be nine point six billion people.
Sa twenty seventy-five, tayo ay magiging twelve point one bilyong katao. Isipin ninyo kung ano ang magiging buhay ninyo dito sa planeta.
By twenty seventy-five, we'll be twelve point one billion people.
Ikaw at ako ay maaaring wala na dito, subalit kung ang prediksyon na ito'y magiging totoo, ang ating mga anak at kanilang mga anak, kahit ano pa ang gawin mo, hindi sila mabubuhay ng maayos.
I want you to just imagine your life on this planet. You and me may not be here, but if this projection becomes a reality, our children and their children, do what you want, they cannot live well.
Ngunit ano paman, kung hindi natin kokontrolin ito ng may kamalayan, ang kalikasan ang gagawa nito para sa atin sa malupit na paraan.
But anyway, if we do not consciously control this, nature will do it to us in a cruel way.
Hindi ito sa, sa tayo ay hahayaang dumami ng ganito.
It's not that it, we will be allowed to simply spawn like this.
May mangyayari, okay? May mangyayari na hindi natin kayang panghawakan at mangyayari ang mga malulupit na bagay.
Something will happen, all right? Something will happen that we don't know how to handle, and cruel ways of things will happen.
Ngunit ang dangal ng pagiging tao ay kaya nating gawin ang gusto natin ng may kamalayan.
But the very pride of being human is, we can do what we want consciously.
Ito ang isang bagay na dapat nating gawin. Bawat leader ng mundo ay kailangan gawin ito.
It is something we need to take up. Every world leader has to take this up.
Ang mga namumuno sa planeta, dito sa pulong sa Paris, sa halip na paulit-ulit pag-usapan, ilan ang iyong kokonsumuhin, ilan ang kokonsumuhin ko, ano ang dapat mong gawin, bakit di natin sabihin na sa twenty fifty tayo ay magiging apat na bilyon, hindi nine point six billion?
The leadership on the planet, in this Paris meetings of going on talking about how much will you consume, how much will I consume, what do you have to do, why don't we say by twenty fifty, we will be four billion, not nine point six billion? Why not?
Bakit hindi?
All you have to do is, sir, that we should not reproduce.
Ang dapat lang natin gawin ay hindi magparami. Pinag-uusapan ng mga tao ang tungkol sa kalamangan pagdating sa ekonomiya ng batang populasyon.
People are talking about the economic dividend of having a young population.
Ito ay katotohanan. Totoo ito. Sa ngayon, dapat samantalahin ang kalamangan na ito.
Definitely it is true, right now we have, we have to take advantage of that.
Pero ito ay ilang taon na ang nakalipas.
But this uh, was a few years ago in uh, two thousand six, <laughs> when we were at Davos, there were a whole lot of union ministers and others, they were all gloating, we are the youngest nation, we are the youngest nation.
Noong two thousand six. Noong nasa Davos tayo, madaming ministro ng mga unyon at iba pa. Sila ay nagagalak na tayo ang pinakabatang bansa. Tayo ang pinakabatang bansa.
I asked a simple question, where are the old people?
Tinanong ko sila, nasaan ang matatanda? Sabi nila, hindi, hindi.
They said, no, no, we are the youngest.
Tayo ang pinakabata.
That is okay, but where are the old people?
Okay yan. Pero nasaan ang matatanda?
In India, people don't get old, they die soon.
Sa India, hindi tumatanda ang mga tao.
That is why we are the youngest nation, you better know that.
Namamatay sila ng maaga. Kaya tayo ang pinakabatang bansa. Alam nyo dapat yan. Kaya natin gawin, samantalahin ang sitwasyon ngayon.
We can make a take advantage of the situation now, but we can't gloat about it.
Pero hindi natin ito dapat ikagalak.
It's not something that we created.
Hindi natin ito ginawa. Sa kasawiang palad, ito ay nangyari sa atin dahil noong nineteen forty-seven, ang karaniwang haba ng buhay ng Indian ay dalawampu't walong taon.
It is something that's unfortunately happened to us because in nineteen forty-seven, the average life expectancy of an Indian was twenty-eight years.
Ngayon, ito'y animnapu't apat pangkaraniwan.
Today it's come to sixty-four, that's average. But I'm telling you, if you divide urban and rural, urban may be around seventy, rural is around fifty.
Pero sinasabi ko sa inyo, kung hahatiin ang kanayunan at kalungsuran, nasa pitumpu ang kalungsuran, sa nayon ay nasa limampu. Sa edad na limampu, hindi pa dapat mamatay ang isang tao.
Fifty is not a time to die for a man.